So ano lang ho pala ito? Wala naman siyang civil liability, no ha? Criminal aspect lang talaga yung sinasabi natin dahil pagkakatanggal sa pwesto kung sakasakali man ang magiging pananagutan.
Tama po, kasi pagka binayolate niyo po ang election offenses, criminal offenses po yan eh. Kaya po may mga pena na kulong o kaya po disqualifikasyon sa tanggapan.
Hindi lang multa.
Bukod, yung multa po doon sa non-filing, pero ang kasunod po na magbumulta kayo ulit dahil wala kayong final, eh perpetual disqualification po from holding office.
Oo. Ah.
Ganun po ka-importante. Eh, wag po sana natin kalimutan na ang be it and all ng SOCE ay ang level playing field po sa eleksyon.
Oo. Oo.
Yung pong hindi makalamang yung mas maraming pera doon sa mga ibang kababayan natin na gustong magkaroon ng oportunidad makapagsilbi.